Nagsimula ang pelikula sa buhay ng mga estudyanteng sina Anna at Ira. Matalik silang magkaibigan at pasimuno ng mga kalokohan sa eskwelahan. Inuubos nila ang kanilang mga libreng oras sa pagbabasa ng mga nobelang may temang kabublian. Kinikilig ang dalawa kapag nakikita nila ang kanilang crush na si Neil. Pauwi sila minsan nang mapadaan sila sa bahay ni Maya Devi. Isang matandang dalaga na minsanan lamang lumalabas ng bahay. Ni minsan, hindi nila nakita na nagbukas ng kanyang bintana. Naiintriga ang dalawa sa buhay ni Maya kaya naitanong nila kay Gretchen na ina ni Anna. Ayon kay Gretchen, mayaman ang angkan ni na Maya. Noong mamatay ang kanyang mga magulang, inalagaan siya ng kanyang malupit at abusadong tito. Noong nagdalaga na si Maya, marami ang nagtangkang manligaw sa kanya. Lahat sila ay pinagbantaan at binawalan ng kanyang tito na umakyat ng ligaw. Ayaw nitong mag-asawa si Maya dahil ang tito niya ang gustong umangkin sa mga ari-arian ni na Maya. Noong namatay ang kanyang tito, tuluyang umiwas at nawala ng tiwala sa mga tao si Maya. Ang tanging kasama niya sa kanyang bahay ay ang kanyang katulong at dalawang aso. Napagsabihan ni Gretchen si Anna na iwas-iwasan si Ira, masyadong naiimpluwensyahan nito si Anna sa mga kalokohan niya. Napag-isipan ng magbarkada na iprank si Maya. Gumawa sila ng sulat na kunwari galing sa isang dating manliligaw ni Maya. Dahil ang gusto ni Ira ay sex ang tema ng sulat, si Anna na lamang ang gumawa. Ilang araw mula noong inilagay nila sa mailbox ni Maya ang sulat, hindi niya pa rin ito kinukuha. Minsan nakitulog si Ira sa bahay ni na Anna, palihim etong lumabas ng gabi. Kinabukasan, galit na galit na ginising ni Gretchen ang anak. Pumunta sila ng hospital at nandoon si Ira. Katabi nito ang katulong ni Maya na wala pang malay. Ayon kay Ira, pinasok nila ni Neil ang bahay ni Maya at kumuha sila ng litrato niya. Nakita sila ng katulong ni Maya kaya pinigilan sila nito. Sa pagmamadaling makatakas, nahulog sa hagdan si Ira at ang katulong. Napilayan sa paa si Ira samantalang sa leeg ang pinsala ng katulong. Dahil sa ayaw mapag-alitan ng kanyang ina kapag nalaman na lalaki ang kanyang kasama, sinabi ni Ira na si Anna ang kanyang kasama na pumasok sa bahay ni Maya. Ikinainis naman eto ni Anna. Kasama ang anak ay humingi ng dispensa si Gretchen kay Maya. Tinanggap naman ni Maya sa kondisyong habang nagpapagaling sa hospital ang kanyang katulong, si Anna muna ang magpapakain sa kanyang mga alaga. Samantala, ibinigay ni Neil kay Anna ang litratong ninakaw nila sa bahay ni Maya. Naiinis na din sa kanya ang dalaga. Masayang pinapanood ni Anna ang mga alagang ibon ni Maya nang sabihan siya nitong huwag uulitin ang pagpasok sa kanyang bahay, hindi na sila sasantuhin ng kanyang mga aso. Humingi uli ng paumanhin ang nanginginig na dalaga. Sinamahan naman ng kanyang ina si Neil at humingi ng paumanhin sa pagkadawit ni Anna sa kalokohan nila ni Ira.
Dahil crush eto ng dalaga, pinatawad niya din si Neil. Bumalik muli si Anna sa bahay ni Maya pero mga aso lamang ang bumati sa kanya. Abala na si Maya sa paulit-ulit na pagbabasa ng kanyang natanggap na love letter. Isang linya sa sulat ang pumukaw sa kanyang puso, sinasabi na anuman ang nangyayari ay dapat bigyang kulay ang buhay. Pula, sumisimbolo sa kalayaang umibig, pagpapatawad at sa kulay ng buhay. Nang muling magpakain ng mga alagang hayop ni Maya si Anna, nakita nitong hawak-hawak ni Maya ang sulat. Hindi malaman ng dalaga ang gagawin at hindi sinasadyang napakawalan pa ang mga ibon sa hawla. Sa pag-aakalang ikakagalit ni Maya, natuwa pa si Anna nang makitang nagpakawala na din si Maya ng iba pang mga ibon na nakahawla. Nasabi ni Anna kay Ira ang kanyang naobserbahan sa nakitang pagbabago kay Maya. Natutuwa si Ira na naging positibo ang epekto ng ginawa nila. Nagbigay naman iyon ng lakas loob pa kay Anna na padalhan ng padalhan ng mga nakaka-inspirado na sulat pag-ibig si Maya. Samantala, nabuhayan na ng pag-asa si Maya. Ang dating kulay itim na mga damit nito ay nabago na, ang dating mga saradong bintana ay pinagbubuksan na, masaya si Maya nang hindi siya natunaw sa sinag ng araw, ang mukhang parang ipinaglihi sa sama ng loob ay marunong nang ngumiti, ang manikang itim na gawa niya ay naging kulay pula na. Namangha na din si Anna sa pagbabago ni Maya, maayos na ang bahay nang dumalaw siya muli. Nakita niyang iba ang ayos ni Maya, may hawak pa etong mapupulang mga rosas. Pinuri siya ni Anna na maganda siya, kasing ganda ng mapupulang rosas na hawak niya. Paborito daw niya ang pula, dahil ang pula ang kulay ng buhay ang masayang sagot ni Maya. Huling araw niya na din sa bahay dahil bumalik na ang katulong. Pauwi minsan si Anna nang mabigla siya, nakalabas ang mga gamit ni Maya D V at ibinebenta. Sinabi ng katulong na lilipat na sila ng Delhi. Pumasok siya sa loob ng bahay at kinausap si Maya. Sinabi ni Maya na susorpresahin niya sa Delhi si Liv, ang lalaking sumusulat sa kanya. Ayon pa kay Maya, si Liv ang nagbukas at nagbigay pag-asa sa kanya na buksan ang kanyang puso at papasukin ang isang bagay na kung tawagin ay pag-ibig. Pilit siyang pinipigilan ni Anna na huwag tumuloy at baka mapahamak lang sila sa Delhi. Hindi niya masabi-sabi ang tunay na dahilan. Pinaalis na lamang siya ni Maya. Ibinalita ni Anna kay Ira ang nangyayari. Sinabi ni Ira na dahil hindi siya pinapansin masyado ni Anna at lagi siya kina Maya o kaya'y kasama niya si Neil, sinulatan niya din si Maya. Nilagyan niya din iyon ng return address na mula Delhi. Dahil sa narinig, nagtalo ang dalawa. Nagbatuhan ng sisi kung sino ang may kasalanan kung mapapahamak si Maya sa Delhi. Muling binalikan ni Anna si Maya, pinapalipad na nito ang mga ibong matagal niyang naikulong sa hawla, nagsisimbolo din ito na katulad niya ay isang malaya na sa pagkakabilanggo sa apat na sulok ng kanyang bahay. Nagtaka siya dahil hindi masaya si Anna sa kanyang ginagawa. Nangangatal na hindi masabi-sabi ni Anna ang dahilan na sila ni Ira ang pasimuno sa lahat.
Umiiyak na lamang etong iniwanan ang nagtatakang si Maya. Hindi nakayanan ni Anna ang sumbat ng konsensya at nagkasakit pa eto. Nang gumaling siya, naiiyak na tinitignan ang abandonadong bahay ni Maya Devi. Dito na siya nagtapat sa kanyang mga magulang. Dahil sa nangyari, napagdesisyonan ng kanyang mga magulang na ipadala siya sa Delhi para mapalayo kay Ira. Kahit sa araw ng pag-alis niya, hindi na niya kinausap pa si Ira. Lumipas ang anim na taon, patapos na sa kolehiyo si Anna. Hindi ito tumigil ng paghahanap kay Maya. Sa mga pader ng lansangan, naglalagay siya ng litrato ni Maya kung may nakakakilala. Kahit sa mga estasyon ng radyo ay nananawagan siya kung sakaling may nakakita sa kanya. Mayroon na rin siyang kasintahan, si Rahul. Siya ang nagpapalakas loob sa kanya na hanapin pa si Maya, dahil ayon sa dalaga, alam niya ang pakiramdam ng nagmamahal, may minamahal at ang umaasa. Masyado niyang dinibdib ang nagawang kasalanan kay Maya. Nangako siya sa sarili na habang may umaagos pa na tubig sa ilog Pasig ay hindi siya titigil sa paghahanap kay Maya. Umuwi siya sa kanilang munting bayan sa Shimla. Gusto niyang hingin ang permiso ng kanyang mga magulang na makaisang dibdib si Rahul. Dinalaw siya ni Ira sa bahay, anim na taon na ang nakaraan pero galit pa rin siya sa barkada niya. Humingi ito ng pasensya at sinabing tumanda na rin siya. Ipagtatabuyan pa sana ni Anna pero humupa ang galit niya nang sabihin ni Ira na alam pa niya ang address ni Maya sa Delhi. Nagkausap sila ng inang si Gretchen pero hindi na rin nito nasabi ang dapat niyang sabihin. Sa pagbabalik niya ng Delhi, ayaw man niyang isama si Ira na gusto rin hanapin si Maya, wala siyang nagawa nang sabihin ni Gretchen na dalawa silang luluwas. Sa Delhi, masama pa rin ang loob ni Anna, pilit mang inilalapit ni Ira ang sarili ay umiiwas pa rin siya. Kasama nila si Rahul ay pinuntahan nila ang address na nailagay ni Ira noon. Ayon sa nakatira doon, wala silang kilala na Maya Devi. Kahit ang litrato niya hindi rin nila nakita sa tagal nilang tumira doon. Habang may kausap si Anna sa telepono, inalok ni Rahul si Ira na mag-relax din sila. Pumayag naman si Ira at wala silang ganun sa Shimla. Sa loob ng disco house, ipinakilala ni Rahul si Ira sa isang kaibigan na si Jeprox. Masaya na nagsayaw sina Ira at Jeprox nang hilahin siya ni Anna. Muli ay nagsumbatan ang dating magkakamping magkaibigan, sinabi ni Anna na hindi talaga para hanapin si Maya ang pakay ni Ira kundi paglalakwatsa lamang. Ipinagtapat naman ni Ira na nililibang niya lang ang sarili dahil kahit siya, sinubukang magmahal pero sa kasawiang palad, na aksidente silang dalawa at namatay ang kasintahan niya.
Natigilan at natauhan si Anna sa narinig. Hindi niya inakala na mayroon palang dinadala ang dating kaibigan. Kinabukasan, ipinagpatuloy nila ang paghahanap kay Maya, nagulat din sila sa pulisya pero negatibo ang sagot ng mga pulis. Kung saan-saan sila nagtatanong pero wala na talaga si Maya. Sa huli, may tampo na sinabi ni Ira na uuwi na siya. Si Anna naman ang humingi ng dispensa sa pagiging mapanghusga. Tinanong niya kung sino ang kasintahan ni Ira na namatay. Nagulat pa siya nang sabihin ni Ira na si Neil. Dahil dito, nagkasundo na uli ang dating magkabarkada. Inalok pa niya si Ira na mag-enroll sa kanyang pinapasukang eskwelahan. Sa estasyon ng tren kung saan ihinatid ni Anna si Ira, ipinaramdam ng dalawa ang pangungulila sa isa't isa. Pumasok na sa tren si Ira. Nakatanggap naman ng tawag si Anna mula kay Maya, tuwang-tuwa na pinababa niya si Ira sa tren bago eto makaalis. Sa isang zoo sila nagkasundo na magkikita. Noong una, hindi sila makapaniwala na andoon nga si Maya. Inaakala din nilang baka katulad nila ang tumawag na isang prankster lamang. Bago sila mawalan ng pag-asa ay nakita ni Ira si Maya. Mula sa hindi kalayuan, pinapanood ng dalawa si Maya na masayang nanunood ng mga ibon. Natuwa ang mga dalaga na makita sa ayos at itsura ay mukha namang nasa mabuting kalagayan si Maya. Masayang masaya sila na lumapit sa nagtatakang si Maya kung bakit siya hinahanap ng mga eto. Nakilala pa din niya si Ira na siyang nagnakaw sa litrato niya. Tinanong din siya ni Ira kung nakita ba niya ang lalaking sadya niya sa Delhi. Nagtaka ang mga dalaga sa sagot ni Maya na syempre. Ang nangyari, noong lumuwas sila ng Delhi kasama ang kanyang katulong at ang dalawang aso, pinuntahan nila ang address ni Liv. Nagtaka sila dahil nakakandado ang bahay at walang nakatira. Ayon sa landlord, nagbakasyon ang pamilyang nangungupahan sa bahay. Dahil sa nakitang abang kalagayan ni Maya, tinulungan sila ng landlord at pinatuloy sila sa isang bahay ng kanyang kaibigan. Napatunayan niya, marami pa palang mabubuting tao. Ang sulat ni Liv ang kanyang naging lakas. Sinasabi sa sulat na kahit anong mangyari, kung hindi man sila pahihintulutan ng tadhana na magkikita, lakasan niya ang kanyang loob at harapin ang anumang klase ng pagsubok. Sa kanyang pagninilay-nilay sa mga lansangan ng syudad ng Delhi, napag-alaman niyang ibang-iba sa kanyang inaakala. Hindi pala puro karahasan at panloloko lamang. Marami din palang magaganda na maibibigay nito na karapat-dapat lamang na tamasain. Natutunan niyang mag-ayos sa kanyang sarili para magmukhang tao. Isang araw, napadpad siya sa tindahan ng mga alahas. Dahil sa hindi mahanap ng sales lady ang kanyang gusto, dumating ang kanilang manager. Nagpakilala siyang si Maya Devi na taga Shimla at naghahanap ng alahas. Sa biro ng kapalaran o sadyang itinadhana, nagpakilala ang manager na siya si Liv. Doon na nagsimula ang lahat. Bumabalik-balik na siya sa tindahan ni Liv hanggang sa magtapat ng pag-ibig ang lalaki.
Tinanong ng mga dalaga kung paano ang tunay na Liv na sinadya niya sa Delhi. Sinabi ni Maya na muli niyang binalikan ang address ni Liv pero ayon sa mga nakatira sa bahay, walang Liv na nakatira doon. Hindi na siya nag-aksaya ng panahong hanapin pa ang Liv na iyon, bagkus nagpapasalamat pa siya. Anuman ang dahilan na dumating at nawala na din sa kanyang buhay. Pag-asa naman ang iniwan nito. Nagkukwento pa si Maya nang dumating ang isang bata at si Liv. Ipinakilala sila ni Maya sa isa't isa bago muling umalis sina Liv at ang bata. Nagtatapos ang pelikula nang tanungin ni Maya si Anna kung ano ang dahilan at pinag-igihan ng dalaga ang paghahanap sa kanya. Namiss lang siya ang tanging sagot ni Anna sabay niyakap nilang dalawa ni Ira si Maya.